iPhone seventeen Pro Max, two hundred ninety-nine dirhams lang? Yes mga men, inspired lang kasi yan sa iPhone seventeen. AirTab talaga yung brand niyan. Ito talaga yung legit na iPhone mga men. Pero huwag kayong mag-alala kasi sobrang mura lang ng iPhone seventeen Pro Max nila dito. Nagkakahalaga lang to ng five hundred thirty-one dirhams monthly via Tabby and Tamara yan mga men. Maraming pagpipilian dito from iPhone seventeen to iPhone Pro Max hanggang one T B yan at lahat ng kulay na gusto nyo, available dito. Kung naghahanap naman kayo ng pampasalubong, meron silang iPad dito na nagkakahalaga lang ng ninety-nine dirhams. Merong used, meron ding brand new. Kung mahilig naman kayo sa Android, three hundred thirty-nine dirhams lang yung starting price nila. Meron silang Vivo, Honor, Oppo at marami pang iba. At kung pang gaming, office work o editing yung hanap mo, meron silang Victus, H P Laptop, Dell, Asus, Lenovo at MacBook na iba't ibang version mga men. Saan nga ba ito matatagpuan? Dito lang yan sa Kabayan Deals. Located lang sila sa M ten, Hadi Plaza, Mezzanine Floor, same building lang mismo ng West Zone. Kaya ano pang hinihintay mo? Malapit na ang Pasko, bigyan mo ding regalo yung sarili mo. Pull up mga men! Gang, gang! Skr, skr!